AlamMoBa kung paano ginagawang papel ang Chinese horned bamboo? Pagkatapos anihin ang kawayan, ang panlabas na sapin nito ay binabalatan pagkatapos pinapatag at ibinababad sa tubig saka hinihiwa sa maliliit na piraso at binababad upang matanggal ang mga dumi ng mga hibla ng kawayan. Pagkatapos nito, ang kawayan ay lubusang hinuhugasan at pinakukuluan sa malalaking palayok hanggang sa maging malambot. Kapag naabot na ang tamang lambot, ang kawayan ay dinudurog gamit ang tradisyonal na gilingan. Ang sapal ng kawayan ay hinahalo sa tubig upang maging slurry o malabnaw na timpla. Gamit ang isang espesyal na hulmahan, ang manggagawa ay maingat na sumasalok ng manipis na patong ng slurry upang mabuo ang unang sheet o sapin ng basang papel at isa-isang inilalagay sa mga tabla para patuyuin. Ang huling produkto ay isang uri ng papel na makinis at matibay.